Relo natin na ano.
Urig yan, balat tsaka limited.
Quartz lang din mga guys. So magkano ang presyo ito, Boss Anton?
800 na lang.
800. Yan, mga Casio natin.
Oo.
Casio magkano?
600.
600.
Branded yan, bossing.
Yan, 600.
Sa Japan lang kasi ang labas nito, wala
600 mga guys. Yan, mayroon tayong itong ito.
galing ibang bansa. Yan, 700.
700. Yan, 7 800.
800 na lang.
800. Ito, boss.
1,000.
1,000. Yan, mga dito mga guys, so available na mga.
Garmin.
So, negotiable pa mga presyohan natin ng mga guys, sa mga about ng mga relo nito. 1,000. Fossil. 1,000. Oh, yan, so mga guys, so dito naman tayo kay Boss Anton, no? Shoutout po kay Boss Anton. So, pag sa mga relo niya dito, no? So, update natin.
Yan na lang natira eh. Nakuha na yung mga pangmalakasan.
Ayun na natira. Ayun, na pangpalakasan natin. So, mayroon pa na kahit papaano, mayroon pa naman tayo rito, guys.
Ito, Invictus. Oh, meron
So, bench natin, magkano, Boss Anton?
700 na lang.
700, Boss Anton. 700. Yan. So, negotiable pa ng mga presyo natin, mga guys, ha? So, mayroon naman tayo dito ng relo natin na ano.
800 na lang. Urig yan, balat tsaka limited.
Quartz lang din mga guys. So, magkano ang presyo ito, Boss Anton?
800 na lang.
800. Yan, mga 800 naman tungkol lang dito, ha.
Rugby lang yun, boss.
So, mayroon naman tayo rito.
Huwag yung tube kasi lulutong yan. Kailangan rugby lang.
Tabware.
Clone lang. Replica lang yan, replica.
Clone, magkano? Replica, magkano to?
700.
700. Yan, 700. So, mayroon tayo rito ano.
Pangalan nito? Perry.
Casio natin.
Oo.
Casio, magkano?
600.
600.
Branded yan, bossing.
Yan, 600.
Sa Japan lang kasi ang labas nito, wala sa
600 mga guys. Yan, mayroon tayong itong ito.
galing ibang bansa. Yan, 700.
700. Yan, 700.
Roman number pa yung ano niya.
Yan, mayroon tayo rito ng ito.
700.
700 din.
Emporio Armani.
Oh.
800 na lang.
800. 800 lang, oh. Sa mga sorry dyan, ha.
Orig yan, bossing. Perry Ellis yan.
So, mayroon tayo rito na. Ito, boss.
1,000.
1,000. Yan, mga dito mga guys, so available na mga.
Garmin.
So, negotiable pa mga presyohan natin ng mga guys, sa mga about ng mga relo nito. Ito, na 1,000.
1-2.
Fossil. 1,000.
Ganda niyan, bossing.
Ayan.
Limited lang yan.
Ano ba to? Ito, boss.
800.
800.
May ilaw sa gabi to?
800.
Oo. Last price mo nito? Hanggang 7 lang, bossing. 7. Oh, limited lang kasi ito.
Ito, boss.
Nag-iisa lang yan, wala. 1,000.
1K.
Perry Ellis yan, bossing.
Meron tayo ng Casio rito na ano, quartz
Sapphire pa yung salamin niya, hindi nagagasgas. Hindi yan nagagasgas. Yan, 600 na lang.
600 lang ito mga guys. 600.
Casio, 800.
Casio 800. Ito.
Yan, 1.5 na lang.
1,500.
Big size na Alpha.
Guess, ang guess natin 500.
500 na lang.
Ang guess 500. So ito mayroon tayo itong gold plated na ano, 1,200.
1.2. Automatic na Michael Kors.
Michael Kors yan.
Siya lang. Ay, isa lang, ayan.
Yan na mayroon tayong Seiko Dive, ano?
3K.
Seiko Divers?
3,000, oh, Seiko Diver.
Seiko X. Magkano to?
3K.
3,000. Seiko Diver X. 3,000.
Yan, 2.5.
Yan, 2,000. Seiko.
2005.
Automatic to mga guys.
Automatic.
Automatic. Automatic to mga guys.
Oh, matic. May battery tayo. Ito mga Casio.
Yan. Ito.
Alpha.
Ito pa boss, magkano?
Yan, 800.
800 lang to mga guys. 100. So, ayan, ito boss, magkano naman natin?
1.5 na lang. Kasama na yung card niya.
1,000 kasama ang card, no? 1,000 Invicta, 1,500 mga guys.
Invicta na original.
Original. So, quartz lang, no? So, mga about nito, mga katulad nito, magkano mga presyo natin, boss?
500.
500.
1.5, 1.2, 1.5.
1, 5, 1, 2, 1, 2. So, mga ganitong puma natin, 700 ito.
700. 600.
Ito nga.
8. 1K.
1K.
600.
600.
600.
600.
600. 700. 8.
Oh, yun mga guys. So, ito pa yung mga relo po ni Boss Anton, no, dito sa mga latagan niya dito sa Carmen Planas. Shoutout po sa lahat mga customer, no. O sige, pili-pili lang po. Ayan.
1K na lang. Swiss yung makina niyan, bossing. Yan, legit yan, bossing. Swiss ang makina. Ginagamit ng Tag Heuer.
O, dito tayo sa ulit natin, update price naman natin kung mayroon mang pagbabago ang mga presyo ni Boss Anton doon sa mga relo niya dito mga. O, shoutout po sa nakakabili dito kay Boss Anton. Shoutout po, shoutout po. So, good morning, good morning po sa lahat ng mga customer. So na pumunta rito, mga nasikayat mo na pumunta rito sa mga reluan na ni relo ni Boss Anton dito. Sa mga ito nga guys, sa mga segunda mano lang to mga relo niya, no. Sa mga brand new at ay hindi, mga segunda mano pala. So sorry sa mga legit din mga relo nito ni Boss Anton, no.
Automatic na to.
Sa ano no.
Ganyan, pati crown, bossing. Pag
<laughs>
Napakamahal sa mall niyan, bossing. Ganito. Dito lang mura. Mga branded kasi yan. Yan, 1,000 na lang.
Fossil natin. 1,000. 1,000.
Bossing.
Ha?
1,000.
Kilala mo?
Ah, ito. Anong klaseng relo? Ha?
Dito yun.
Ah, oo.
Magkano to?
1K. Anong relo? Hindi ko rin napansin na.
Tingnan dito yung gold plated.
Gold plated na
So yan, so dito na tayo. Magkano to? 1,000.
1K na lang.
1,800, 1,000 to mga guys, mga ganito. So mayroon naman itong Casio to mga guys. So magkano yung Casio natin?
1K.
1,000 din again to mga guys, mga about mga yan. So yun, pwede natin mga brand new.
Casio.
Ah, hindi, mga segunda mano to mga guys. So nagtatanong mga segunda mano pero mga legit.
Branded. Oh, legit.
Legit. Mga original to mga guys yan. Yung Fossil natin boss magkano?
1,2.
1,000. 1,000 to mga guys. So yan, so mayroon naman tayo rito boss.
Ah, local lang yan.
Lock ano daw. So dito, ito mga guys, so, ito.
Mga replica lang.
Replica. So dito tayo sa mga ganito.
Oh, dyan.
Yung ito naman, magkano?
Yan, 1,000.
1,000 to mga guys, sa mga presyo.
Cruiser.
Cruiser, so 1,000. Bilis lang natin update kasi yan.
Oh, ito, 600.
600. So ito boss, magkano to?
Oh, 1,000 na lang din.
1,000. Yan, ito boss.
1,2.
1, 2. Ito.
1,000.
So yan mga ay 1,000.
1,500.
1, 5, 1, 700.
700. 1,000.
1,000. So ito mga ganito.
Ito, 600.
6. Saan boss?
Ito.
600. O yan, mga 600 daw mga ganyan mga. Yan mga presyohan 600.
Ito, 1,000.
1,000. Ito maganda to ah. Ay, 1,000 to pang babae, pwede pang yan, so mga 1,000, 1,000 lang to.
DKNY. Ano na?
So mayroon naman tayo rito mga to. Ito yung pang ito magkano to?
Sanada mo.
Seiko pang pambahay natin, Seiko 5.
Ayan. 800.
800 sa mga guys, mga 800. So mayroon tayong ano dito. Ito magkano to boss?
1,000.
1,000. Seiko 5 mga guys, 1,000. 1,000 to. So mayroon naman tayo rito mga ano, yung katulad to, medyo masikip eh.
Yan, 700.
Yan, 700. Yung mga 700 to mga guys, sa mga ganito. So mayroon naman tayo rito ng Michael Kors 1,200 sa mga guys.
1, 2. Mike.
So gold plated no. White dial po mga guys. Ayan. So mayroon naman tayo rito ano, Michael Kors din.
1, 2.
1,200 rin again to mga guys, sa mga about na mga relo niyo. So mayroon naman tayo itong ito plastic na ano, magkano to boss?
Yan, ano, 300.
300 lang. So pang budget meal replica.
Replica lang.
So ito mayroon ta 5,000 kaya tinatalian talaga baka maligaw.
5,000. Oo. Mama, may maligaw eh.
<laughs> Baka maligaw Seiko 5 na 5,000 mga presyo. So yan, yan.
4R yung makina.
<laughs> <laughs> Tapos tinalo sa likod.
Wala taglag.
<laughs> Okay, tama lang yon. So mahirap malingat, no? So 5,000, negotiable pa presyo. Mga ito boss, magkano naman ito boss?
Yan, 700. Ay, 1,2 pala yan.
700, 1,000, automatic na ano, no?
Automatic yan.
Yan, bago rito mga guys. So, yan, so ito mayroon tayo rito. Ito naman.
Yan, 1,000.
Citizen, 1,000. Yan. Mga Citizen. Mayroon naman tayo ito. Ito boss.
1,500 lang benta ko niya. Swiss yan.
Ayan. Ito.
Maganda niyan. Brand.
Oh, dito lang tayo.
1,000.
Oh, sige.
Ah, Swiss yan.
Butas, gas-gas. Ayan, sa mga about sa mga. Ito, mayroon pa tayo rito ng ano maganda.
1.
Ayan. Ito.
Pare, local lang yan.
Lock.
300, mga oh,
300 lang sa mga budget meal lang pala ito mga about sa mga relos. So mga ito mga guys, sa mga about na mga nakalatag dito sa mga yan, sa mga yun, sa mga Adidas, yung mga brand.
700. Oh.
Yan, sa mga ano.
Tingko na yun sa'yo, bigay kong 8, 8 yan.
Yan. Yun dito sa mga ano, dami kang pwede na mga mabil dito sa mga presyuhan. So napakaganda rito mga guys.
Sapphire yung sa
So mayroon naman tayo pang budget meal sa mga ganito about mga dito, mga ito tinatawag lang nila ng class E lang daw to.
Ito, maiksi yung bracelet.
So mga pang budget meal to. So magkano naman to ganito mga guys?
1, 2.
So 1,000, 1,200 to mga automatic na ano, mga class E lang daw to sa mga ito.
Automatic.
So maganda na automatic sa mga guys, sa mga automatic siya tag 1,200.
Yan, mas mura.
Magkano naman to?
500.
500 lang daw to sa mga ito pang budget meal sa mga about na mga ano. Yan. So mayroon tayo rito mga ano, ito mga quartz din to. Magkano naman ganito?
1,000.
Tag 1,000 to mga Casio to mga guys, tag 1,000. So mayroon tayo rito. Ito boss, magkano boss?
9, 940.
Ito.
Tommy, 1,000. Ay, 800 lang pala.
1,000, 800 lang pala daw ito mga 800. So yan, mayroon tayo rito.
All rig yan.
Ito, mayroon tayo.
Linis lang yung kulang.
Ito boss, magkano naman to?
1,500.
1,500 sa mga
Pag sa'yo,
yan.
hindi, sapphire yan.
So itong ano, 3,000 na Jopak, ano?
3,000.
Jopak ba to?
G-Shock, G-Shock.
G-Shock.
Original, oh.
Original G-Shock. Yan, G-Shock. 3,000. Okay. So may 3,000, 3,000 sa bawat na mga nakalatag dito sa ano.
1,500. 940.
Ito mayroon naman.
Ay, hindi nakaset yan.
Ito ganun din, 3,000 rin to.
912 pa lang eh.
Ito
Oh, 2,000.
2,000, ayan.
912.
2,000.
1,500 nga.
Yan.
May gasgas na.
Ganun talaga second hand. Oo.
Ito, nabili ko. Maniwala ka sa hindi. 300, bago.
Okay.
Umaandar lahat.
Yan, 300. Yan, mayroon dyan. So, yan mga guys. So, dito mga pag-abil mo mga presyohan ni
Automatic sa akin, wala eh.
relo ni Boss Anton. Oh, shout out sa lahat mga customer. So, maraming maraming salamat po. Okay, salamat, salamat.
Oo, salamat.